Hello guys! Ayan, samahan niyo ako magluto guys. Ito ang luluto natin, tilapia, okra, may sili po tayo, sibuyas, bawang at saka yung luya. Ayan, magluluto po tayo guys. Ito ay iluluto natin sa paksiw. Ayan, ganito ako mag, ano guys, magluto. Lalagay ko muna yung mga ingredients natin dito sa, ano, sa baba. Ayan. And then, ilalagay natin yung fish. At ilalagay na natin yung mga okra natin. At saka yung sili natin guys. Lagyan natin ng soy sauce. Ay, soy sauce. Patis. Sorry. Patis ang ilalagay natin guys. Ayan. Mas masarap kung ano siya. Mas maalat. And then, lalagyan natin ng suka. Sarap ata kung maraming suka. Lagyan ko ng konting seasoning guys. Ayan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan siya guys. Pwede nating isalang o iluto. Yan. Lulutuin na natin guys. Ayan. Update ko kayo mamaya kung ano na siya. Naluto na siya. Ayan. See you later. Wow! Dito na yung ang paksiw natin. Ayan. Luto na siya guys. Pwede na tayong kumain. Tingnan natin ang lasa nito kapag masarap ang lasa. Ayan.
Mm. Tama-tama lang yung lasa niya guys. Ayan, medyo ano siya, maanghang kasi yung sili na nilagay natin ay maanghang. Mm-hmm. Mapapadami na naman ang kain nito guys. Ayan, yung tilapiyang paksiw natin. Ayan. Ang sarap nito guys. Ayan, madami na naman tayong makain nito. Ayan siya. Ayan, thank you for watching. See you on my next video. Bye everyone. God bless. Ingat-ingat po tayong lahat.